At para naman sa ating balitang kakaiba, kakayanin mo bang sumakay sa train kung ganito karami ang pasahero? Dito sa Pilipinas ay ipinagbabawal ang overloading sa mga sasakyan, pero paminsan-minsan ay may mga jeep at bus din naman na punuan lalo na sa mga probinsya. Sa P N R, sa M R T o L R T ay halos siksikan din kapag rush hour, kaya nag-uunahan. Pero hindi pinapayagan ang sumabit o sumakay sa bubungan ng train dahil lubhang napakadelikado. Pero dito sa Bangladesh, makikita ang sobrang dami ng sumasakay sa train. Ang mga pasahero ay halos balutin na nila ang buong train dahil may nakasakay sa bubong, may nakasabit sa pinto, may nakasabit sa bintana, maging ang harapan ng train ay punong-puno ng mga tao na halos matakpan na ang driver nito. Mayroon pang nakatayo sa bubong ng train, maging mga babae umaakyat din sa bubong para makasakay. Ang malaking tanong, bakit nga ba overloaded ang mga train? Bakit nga ba sobrang dami ang sumasakay sa train sa Bangladesh? Naging viral ang bidyong ito na makikita na ang mga pasaherong Bangladesh na nakasakay sa train ay dumalo sa kanilang taunang pagdiriwang na Bishwa Ijtema o pagtitipon ng mga Muslim sa Tongi, Bangladesh. Itinuturing ito na pangalawa sa pinakamalaking Islamic gathering sa buong mundo. Dinaluhan ito ng apat hanggang limang milyong katao na naging sanhi ng pagdagsa ng napakaraming tao na sumasakay sa train sa kanilang bansa. Sa panahon na ipinagdiriwang taon-taon ang Bishwa Ijtema, nahihirapan ang mga pasahero na makabili ng tiket sa train kaya napipilitan na lang silang sumakay sa bubong. Bakit nga ba ganun na lang karami ang mga pasahero sa Bangladesh? Ang dahilan ay dahil sa overpopulation at overcrowded na ang Bangladesh na umabot na sa mahigit sa one hundred sixty-seven million ang kanilang mga mamamayan at itinuturing din bilang densely populated na bansa ito sa buong mundo. Sa mabilis na pagdami ng populasyon ng Bangladesh, hindi nakasabay ang kanilang bansa sa pagpapatayo ng mga makabagong infrastruktura at modernisasyon sa transportasyon, partikular na gaya ng train. Posibleng dahilan din ang talamak na korupsyon at mismanagement. Kapag ordinaryong araw naman at walang mga pagdiriwang, ay hindi naman ganito karami ang mga pasahero sa train, pero lumalagpas pa rin sa kanilang seating capacity. At yan ang ating balitang kakaiba, kasama si Jeremy Ramos, Smile Supetran the third, para sa Balitang Unang Sigaw.